Dami nagmumotor na. Mga ganitong oras talaga, makikita mo yung pinakamaraming nagmumotor. <laughs> Ah, mahabang oras din. Perpetua. Hmm. <laughs> Puno na rin doon, no, mga sasakyan. Hindi yan pinapadaanan ng motor dyan, guys. Amo, walang nagmumotor dyan, no. Hindi ko malaman kung bakit hindi pinapadaanan ng motor dyan. <clears throat> Hmm. Classic. Ganda, classic. Ah, gusto, gusto ko rin yan. Sarap yan <clears throat> ilong ride. Sunog! <laughs> At least uh, medyo malinis-linis na yung ilog, no? Pero nandyan pa rin yung uh, langis. Di na ako bibitaw.
Zapote River. Ito yung Zapote River. Guys, hanggang dagat yan. Mm-mm. Mm, malapit na yung dagat eh. So ngayon, langis-langis no? Grabe. Yung mga langis na nakakuha na buhos dun sa dagat, dito na napunta. Uh, maitim. Adi yan, man langis ata yan. Uh, dumi ng kan. At least no, nalinis na no. <laughs> Uh, siguro dati yan, puro basura yan no. So River, Riverside. Yung mga tutuwa, natutuwa na yung mga ibon kasi may makukuha na silang isda. <laughs> Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Nandidismiss, nandidismiss. Aha. Sekretarya mo'y nabuntis. Aha. Ano yan dyan eh? Bakawan. Uh, no. Ang mahirap dyan eh. <laughs> Ang dami pa naman squatter dyan. Uh, dating squatter mga yan, oh. Uh, hanggang ngayon pa rin ata kasi wala pa naman atang titulo mga yan. Ito yung uh, fishport ng kan, ah, Las Piñas guys. Yan oh. Yan oh. Yung mga uh, namamangka uh, sa gabi. Uh, sila, no, papahinga. Masarap kasi mamangka sa gabi, marami isda. Uh. <laughs> Yung dagat din guys, oh, sa Manila Bay. Manila Bay, Bay, Bay.
Kaya ka dyan? Mahirap dyan, mahirap. Layo-layo pa ang babiyahin mo dyan. So, dito na ako sa dulo ng uh, C five, guys. Ito yung C five extension, no? Ginawan Villar. Yung mga construction pa dyan, no? Mga equipment ng crane. Hoy, Duge, huwag ka naman dyan sa gitna. Nagkiss-kiss-kiss-kiss ka pa dyan. Ah, <laughs> ang laki ng sakit ng ipin siguro. <laughs> Yun, guys. Andito ako ngayon sa under uh, underway <laughs> overpass ng Las Piñas. Wow. Ganda. Ang bilis niya. Grabe bilis niya ako. Grabe bilis ng tunog niya. <laughs> Mm. Ang galing ah. <laughs> Tonto. Alam mo yung mga shoo! Pag masimplang ka, tonto ka talaga, ambot sa imo. Anong tawag nun? Kamuti bicycle. Kamuti bicycle. Ah, Villar Foundation, uh, Farm School and Tourist Farm, Las Piñas, Bacoor. Mm-hmm. Si Mark Villar at saka si Cynthia Villar at Camille Villar. Senador at ang ano, senator nga, oh, senator. Okay naman sila. At least hindi na yan sila mangungurap dahil mayaman na yan eh. Posible mangurap pa mga yan. Mm. Diyan pa rin yung <laughs> S M Sucat. Yan, yan, yan. S M Sucat, guys. Oh, lawak pa ng area dito. Uh, lagyan ng establishmentos. Na-miss ko yung motor ng ganyan, no? <laughs> Liit, no? Tipid sa gas yan. Hindi mo iindahin yung gas. Sa isang litro, back and forth ka pa. <laughs> Im-, Imus to uh, siguro mga isang can, isang litro dyan, no? Back and forth.